What's up, folks? Magkakabit ako ng string ng gitara ko at ang gagamitin ko ay ang Fender na in-order ko pa sa TikTok. May libreng pick pala to. So, kailangan ko lang tanggalin mo muna tong pin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang galing kong magbilang, no? Pagkatapos yan, pwede na natin ikabit tong string. Ang ganda, di ba? Pero mas maganda pa rin yung mga mamahalin. Mas maganda pa yung tunog. Pero ito lang kasi kaya ng budget ko eh. Inuna ko na tong 6 string. Ito yung pinakamakapal na string. Singkapal ng mukha ng tropa mo. Hindi, joke lang. Tsaka ako sinunod yung ibang mga string. Pagkatapos kong nilagay yung string, sinecure ko yung mga pin para hindi matanggal. Bridge pin pala tawag dun. Sunod, ikakabit ko naman yung string sa tuner. Parang tunog lata yung string, no? Hahays! Okay lang yan. What you see is what you get, eka nga eh. Sunod, gugupitin ko na yung mga excess na string. Mapurol kasi itong pliers na gamit ko eh. Matagal na kasi ito. Pero kaya pa namang pumutol. Try natin sa daliri mo. Joke lang. Yan, natapos din. Tsaka ako binaluktot yung mga string na yan. Yung mga naggupitan, matalim kasi yan eh. Siyempre, para safe naman tayo. Pagkatapos ko mabaluktot lahat, syempre, tetestingin ko na yan.
The drums begin.